one thousand pesos mo. Gawin natin ganito. Marami nagtatanong sa akin, o kaya ako lang ba nagtatanong, kung ano mabibili mo ng one K o below ng mga laruan. Kasi nga, sa Toys R Us, Toy Kingdom, o kahit sa mga major toy company, ang mamahal na ng mga laruan. Magsimula muna tayo sa Nabili ko lang ito ng one hundred forty pesos, below one K yan na, sa seven eleven. Mazda na siya. J D M na. Sa mga seven eleven kasi, o kaya sa mga Toy Kingdom, Toys R Us, kailangan yung alintanahin kung ano yung mga magandang Hot Wheels. Pwede nyo pa ibenta yan sa secondary market ng times two, times three. Depende lang sa research nyo. Pero ito nga yung mga isa sa mga mabibili under one thousand pesos. one forty lang. So makakabili ka mga eight yata na Hot Wheels na. Wow. Transformer. Uh, Toy Kingdom mga six ninety-nine lang eh. Pero ako pwede mo na siyang i-transform. Transform natin mo na siyang tao. Ito. May nakalagay pa na ano to? Uh, Hasbro S A Vietnam. Orig na siya mga kahabis. Ito nakalagay yung markings niya. Hasbro Vietnam. Ang galing, no? Bumblebee na yan. Try natin ibalik. May sakyan ka na. May robot ka pa. Ito nga pala yung packaging niya. Hmm. Hindi ko binabasa yung packaging kasi ang ganda eh. Yung Transformer. May hinahanap kayo na tawag dito, Hot Wheels na naman, na particularly, specifically, o categorically, pwede kayong pumunta sa mga Green Hills. Ito, nabili ko ito mga two fifty sa Green Hills. Uh, Bumblebee siya. Ayun, Bumblebee. O kaya kung naghahanap kayo ng mga ano ba, mga Marvel, ganun, Barbie, J D Ms, mga J D M, Japan Domestic Market, ganun. Pwede nyo siyang bilihin sa mga ganung establishmento kung ayaw maghanap o mag-hunt sa mga Hot Wheels. Kumbaga, secondary market na siya, pero sa mas mababang presyo. Kung hindi naman kayo masyadong maselan, gusto nyo pumunta sa mga burautan, mga tiyanggian, pwede kayo bumili ng mga laruan na ito. Nabili ko lang siya one hundred pesos eh. Nabili ko to kay Taong Pusa. Shoutout sa'yo, idol. So, ayun.
Kung meron kayo one hundred pesos, punta lang kayo Tianggian. Tapos, maghanap kayo doon ng mga bargain. May mga laruan na nagbebenta lang, pero di mo alam, vintage pala. Pwede mabenta sa Facebook na mas mahal. Grabe, no? Pop. Nabili ko lang ito ng mga six seventy-five eh. Plus, bumili ang protector sa Shopee kasi mahilig sa mga protector. Sa six seventy-five, may sukli ka pa. Ayun, maganda din yung detalyado niya eh. Ayun. Makita mo dito yung mga collectible. Iroh, uh, Sokka, Toph, Aang, Zuko, tapos, uh, so ito, Katara, saka si Sokka, Appa. Madami kayong pwedeng makita na ito, Last Airbender lang to. Pero yung susunod na papakita ko, parang familiar sa inyo yun eh. Ito, Jollibee. Kung nagtataka kayo, ba't Jollibee? Di ba mahal yan? Meron na sa Carousel na nagbebenta ng mga nine hundred o eight hundred. Meron din sa Shopee na second hand na Funko Pop ng mga ganito, Jollibee. Yun yung pwedeng tignan, mga second hand na laruan na maganda pa, na hindi pa na-open. Saan ka pa? Pabili ko lang ito eh, yung repo price. seven twenty siya. Meron pa kayong two eighty. Ang ganda yung pagkakagawa. Hindi nyo ma-expect ng galing nyo lang to. Siguro, sabihin nila mga two five to, mga three K. Kasi ang ganda kasi detalyado siya eh. Sasuke repo price. Yung maganda pa dyan mga kahabis, Bandai siya, Bandai. Tapos, ayun. May picture ka pa dito. May picture ka ng, siguro kung si Kakashi, susunod na bibili nyo o may budget na kayo pang reward nyo sa sarili nyo. After ng work nyo, ganun. seven twenty lang siya mga kahabis. Pupunta kayo sa mga ano ba, sa ibang bansa o ganun. May nagbebenta sa mga, ito, si Ryoma Echizen, Prince of Tennis. six hundred yan lang o two hundred pesos lang, ganun, two fifty lang, ganun. Ito si Yui dun sa K-On. Uh, two fifty lang yun. Ayun. Ang isa pa sa mga kinakolekta ko mga kahabis ay yung uh, Moncol X. two ninety-nine, two two nine siya, pero na yung mga three hundred ninety-nine na yata siya kung hindi ako nagkakamali. Pwede kayo mag-comment below kung ano yung tingin nyo dito. Ito, so, Charizard, two ninety-nine din. Matagal na kasi ito guys eh, kaya hindi ko pa alam kung ano yung latest na presyo dito. Pero ito under one thousand. Si Pikachu, Charizard. O, siguro mga eight hundred to. May two hundred ka pang sulit.
Pa-hobbies, Marvel Go Collection, two nineteen siya. Pero tingin ko mga three hundred plus na siya eh. Again, dating-dati pa to, hindi ko pa alam yung pinaka-latest na presyo. Pero hindi naman siya abot ng mga five hundred plus. Gachapon. Madami na mga gachapon sa mga malls eh. Ito pwede nyo tong P-art siya. Makuha ng mga four hundred pesos lang. Depende kung gaano karaming token mabibili niyo sa four hundred pesos. Pero for four hundred pesos, maganda rin siya. Papakita pa isa. So, Pikachu. Maganda siya. Pwede siya mabili mga ano ba, four hundred pesos din eh. Mahal kasi yung gachapon guys eh. Pero kung gusto nyo lang ng iisang parang souvenir o ano, pwede na to. four hundred pesos. Sa Japan, mga nabili ko ito, mga two hundred yen lang eh. Grabe na eighty pesos lang. Pero dito mahal. Pero alam mo na, under one K din. Kaya, oo nga pala guys, kung gusto nyo bumili ng mga laruan, dapat nasa budget nyo lang. Huwag kayong overspending kayo. Based sa experience ko, na overspending ako, tapos nawalan ako ng budget sa ibang bagay. Kaya dapat maging wise tayo sa pagbili ng mga laruan. Para din makontrol yung sarili niyo. Parang, kumbaga, gawin yung reward, ganun. Ewan ko. Pero depende sa inyo, buhay niyo eh. Tomica, ah, ito. Mga price dito, mga six hundred pesos eh. Kasi, papakita ko yung detalye kung, kung gaano siya ka-detail. Ah. Tingnan niyo naman. May ganito pa. Parang mini version na siya. Parang lumiit yung mismong sasakyan eh. Kaya mahal siya. Tsaka may suspension kasi, kasi siya. Ayun. Kumpara mo sa Hot Wheels naman ng ganito. Naka-Hot rin eh. Mga sa Shopee, mga ano to, mga less than three hundred pesos lang ganun gusto nyo bumili ng mga ganito. Parang imitation na siya o tawagin na natin bootleg. Hindi ako nagre-recommend pero kung gusto niyo mag-start ng collection tapos gusto niyo nang bilhin siya kasi gusto niyo yung mismong figurine, ano naman ako para sabihin sa inyo na huwag kayong bumili. So yun lang yung mga laruan na pwede kong ipakita na under one thousand pesos or more than one thousand pesos. Depende lang sa inyo guys kung gusto niyo bumili ng mga mas mura pa o mas mahal. Pero yun yung mga one thousand pesos. Subscribe, like, click the notification bell. Tapos, malay mag-upload ako.